Polima.
Ate, nasan yung results last week? Di ba dapat pinopost niyo yun dito?
Ah, nabasa kasi. Check mo online, may results to.
Ano yan? Kung nanalo na ako, di hindi ko na alam. Dapat pinopost niyo yung results dito lagi.
Anong lotto results ang kailangan mo? 642, 645, 649, 655, 658?
Ay, meron ka, miss? Yung ano sana, yung Mega Lotto?
Mega Lotto 645 results for January 4, 2019. 26, 27, 23, 14, 621, no jackpot winners.
Uy, tama yung sinabi niya. Sakto.
Kahit kailan, hindi pa nagkamali ang aking apo.
Wah.
Totoo!
Sige nga. Super Lotto.
Super Lotto results as of January 3, 2019. 3, 25, 34, 28, 40, 35, no jackpot winners.
Tama ulit! Tama ulit!
Tama?
Ang galing oh!
Grand Lotto 655 results as of January 5, 2019. 28, 27, 26, 51, 42, 60, no jackpot winners.
Tama na naman. Tama na naman. Ang galing. Ang galing.
Picture niyo to!
Grabe.
Apo ko yan!
Buti na lang, magaling ako mag-memorize.
Galing!